Okay lang, okay.
Alis dyan, alis dyan.
Ayan. Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Marinduqueños! Ah, andito tayo ngayon sa Marinduque Expo Area. Kung kanina ating nasaksihan ang uh, Community Lenten Parade, ngayon naman ay ating makakapanayam ang uh, uh, Assistant Regional Director ng D T I Mimaropa, si Sir Rudy Maribosque, upang uh, bigyan tayo ng uh, mga updates kung ano pa ba ang ating dapat abangan sa mga susunod na uh, araw sa ating Holy Week. Sir? Magandang araw po, sir.
Magandang araw sa inyo at saka sa tagapanood ninyo ng uh, Marinduque News Network. <laughs>
Uh, bumati po muna kayo.
So magandang magandang uh, umaga o tanghali sa ating mga kababayan dito sa Marinduque. Ako po si Rudy Marcos, taga rito, Tubong Tanza, Mabak, Marinduque.
Siya po ang ating Assistant Regional Director ng D T I Mimaropa. Sir, maupo muna tayo. Ayan, sisimulan po natin ang ating kwentuhan sa pagtatanong ng ano po ba ang role ng D T I dito sa ating expo?
Ah, okay. Yan ay taon-taon, uh, siguro bata ka pa, meron na tayo yung Marinduque Expo. Nagsimula din ako dito sa Marinduque, no, as a administrative officer, and then naging uh, naging uh, technical person, no. So isa isa ako sa mga nagsimula ng Marinduque Expo noon. Dalawa yan, isang pang Holy Week at isang pang ano pang fiesta. So dito tayo nag-start sa mga lansangan, sa mga gilid ng, ng malapit na Baskerola. Doon tayo. And then in year two thousand four, nailipat dito. So pero bakit ba natin ito ginagawa taon-taon? At bakit tinataon natin during Kwaresma? Okay. So dito, uh, ito ay isang uh, showcasing, yung pag, uh, pagyayabang natin ng mga, mga tanging gawa ng mga taga Marinduque, no? Mula noon, noon tayo, no, nag-start tayo, marami tayo noon ay mga softwood, no, mga mga ibon, napakarami ng mga ibon, mga nito, no? So yun, uh, nilalayon talaga noon na ipakita, ipagmalaki yung mga gawa nating mga lokal para sa mga turista. So ini-introduce natin, ito yung pagkakataon natin na Mapakilala sa kanila ang mga produkto natin, yung mga gawang likhang kamay natin at mga luto natin. So noong lumipat na dito sa noong taon two thousand four, lalong lumaki ngayon. Kaya naisama na, dati-dati yan, nagsimula sa mga handicrafts lang, and then nagkaroon ng mga t-shirts na na-imprenta, na disenyo at na-imprenta ng mga taga Marinduque. So, then dumami na ito ngayon dito, tumaas na, dito sa itaas, naging food na, and then yung baba, puro mga handicraft na nagsimula dyan, nagsimula din dyan. So, yun ang, ang doon sa tanong na ano ba ang, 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 ang kontribusyon o ginagawa ng D T I. So, sa mga iba't ibang mga panahon outside nito, uh, tinuturuan natin sila ng pagnenegosyo, tinuturuan natin sila ng tama, ng mga aplikasyon, pagmamaniobra ng mga materyales o yung tawag natin na materials manipulation.
Asikaso ko rin yung live. Live tayo. Bago kayo sumalang, dapat sinasabi.
From uh, nito, from uh, from uh, iba't iba, hindi lang nito, marami tayo dito sa, even sa bayan ng Boac, sa Bantay, marami tayo dyan o mga Silupugo, Bintakay ng Mogpog, tapos ay Tapuyan ng Gasa, no? Yan, marami ang mga, mga nag-handicraft noon. And then meron din tayo dito yung mga bamboo. Ang bamboo naman natin, ang marami ay sa Gasan, no? Sa Dawis, kilalang kilala yan. So yun ang ating ano, na mga abaniko. Kung makikita ninyo mga abaniko na may mga pintura ng mga lokasyon ng Marinduque, yan ay mga gawa talaga dito sa Marinduque. So yun, uh, mga pagkain. So tayo, ang kilalang kilala tayo, di ba, ay sa Uraro. So yan, patuloy, marami na ngayon gumagawa ng uraro. Tapos ay ngayon, marami na rin tayo noong mga banana chips. So kinakailangan natin at uh, tinatawagan ko rin ng ano, uh, sina-challenge ko rin ating mga kababayan, mga farmers natin, magtanim tayo ng maraming saging. Although, totoo yun, lagi tayong napipinsala, pero huwag tayong panghinaan ng loob. At uh, patuloy tayo because ang isa sa pinakamasarap na banana chips sa buong Pilipinas ay nanggagaling sa bayan ng Santa Cruz, ang Three Sisters. Tested na yan. Maraming nag-endorse niyan na siya talaga yung pinakamasarap.
Kumbaga sir, ang uh, ang layunin po ng D T I ay uh, ipagmalaki kung ano po ba ang uh, meron sa ating, matatagpuan sa ating lalawigan na minamahal na Marinduque.
Yes.
Tama po ba, sir?
Yes, tama yon, tama yon. At saka lalo na may mga tayong, may mga local din tayong homegrown natin na mga na mga restaurant, no, na siyang nag ipinagmamalaki naman yung kare-kare. So ang alam ng lahat pag taga Maynila, iba yung kare-kare yung may gulay, no. Pero dito sa atin, it's yung uh, laman yun na tinadtad, no, na maanghang. Yun ang ating kare-kare. At marami pa. So before, it's used to be mga pasalubong. Now ngayon, kung mapapansin ninyo, uh, marami na mga lutong Marinduque na nakikilala na rin sa iba't ibang lugar. Yeah.
Tama po. So sir, ah, ngayong Holy Week po, ah, madami na po ba ang ah, bumisita dito sa ating expo? At ano pa po ba ang dapat ah, abangan ng mga ating mga manonood sa mga darating pang araw ngayong Holy Week dito sa expo?
So, uh, sa last na, na nakaraang dalawang araw, simula na nagbukas ito, ano, so kung i-compare natin siya previously, no, maaring hindi ganon kadami, no? Kasi ito namang nakaraan, ngayon lang tayo nasikatan uli ng araw, so tinataya natin na mamaya ay uh, siguro in a, in a, in a given time before, no, sa knowledge ko dito, no, yung uh, pag yung nagkaroon na ng prosesyon Wednesday, Holy Wednesday, and Good Friday, inaabot dito ng six to ten thousand. Ito, dito, punong-puno yan. So ngayon, hindi natin tinitingnan yun ng ganong kalaki, no? Sa, kasi iba ang kondisyon natin ngayon, yung iba, nag, ngayon pala nag-flex ba? No? Ngayon pa lang yung nagtatry lumabas, nagtatry bumisita sa ibang lugar, no? Na, na yung iba, marami tayong mga kababayan na nagtatanong pa, ano daw ba ang mga kailangan bago makarating dito sa Marinduque? So, so yung mga ganong bagay, nag-start pa lang uli, nagle-learning curve ulit tayo kung papaano ulit tayo muling uh, may inganyo na mamasyal sa buong Pilipinas at kagaya na ang Marinduque. Now ngayon, ano naman yung uh, ating uh, uh, dapat abangan, no? So dito napansin ko mas maraming mga bago, may mga homegrown sa mga food. Ang dami natin mga homegrown sa mga food na ako mismo hindi ko pa natatry, no? So yung smoky meat na yan, no? At ito nasa likuran natin, muli natin binabalik yung kasiglahan sa Morion. Kung matatanda ninyo, yung iba dyan na sa mga manonood sa atin na mga kababata ko, kita naman ninyo ang buko. So yung mga kababata ko, pansin ninyo yung panahon natin noon na pag yung may malapit na ang Holy Week, pinagbuburda tayo ng mga teacher natin ng abaniko, ng Morion, nag, uh, nagpipintura tayo ng mga, mga shell, mga ano, na doon natin pinipintura at ginagawang necklace, no? So atin namang ibinabalik naman, no, sa iba't ibang dimension. Muli natin binabalik ang mga pag-uukit, no, sa soft food, no, mula sa mga headdresses, at inintroduce natin yung mga dolls kasi marami ngayon mga dolls na uso na decorative. Hindi naman yung dolls sa gagawin mo na gusto mo may kulamin, may gusto kang kulamin. Hindi naman gano'n, no? Pero binabalik natin yung mga ganong konsepto. And then yung mga mixed media natin, yung mga paintings natin. At sa banda rito, yung ang, ang intention dyan is yung tropilo ninyo or yung mga katsa bag ninyo, pinturahan natin ng mga ng mga moryo, no? So yun ang ano, uh, Pa- panimula ito. Ga- ganon din kami sa D T I kung mag-introduce. Minsan taon ang binibilang, no? Kagaya yan. Maaring next year, ma-improve na natin yan lalo, no? Para sa isang mass production. So para next year, marami na kayong makikita na mga panibagong mga produkto. So ano-ano pa mga abangan? Uh, mga, yung mga produkto natin na ipinagmamalaki, marami na po ngayong produkto ang Marinduqueño na mga meron ng license to operate. Yung iba, wala dito, I think busy, maaari sa Santa Cruz nakasama, lalo na yung brillo, yung mga juices, no? Yung po ay may L T O na. Tapos si, si Three Sisters, yung po ay may C P R. Ang ibig sabihin ng C P R, Certificate of Product Registration. So, ang ibig lang po sabihin noon, kahit saan na siya sa buong mundo, pwede nang maglako ng banana chips na yun dahil kinikilala na yan ng mga, uh, ng mga regulators, kung tawagin, ng iba't ibang bansa. So, yun yung C P R. So, marami na tayo noon dito na mga, ano, na mga tinulungan, no? Uh, paano namin sila tinutulungan? Coaching. Sila naman ang gagawa noon. Ang sinasabi lang namin, nililid lang namin sa kanila na ito ang kailangan ng F D A. Ito ang hahanapin sa'yo ng F D A. Kailangan malinis ang iyong paggawaan. Oo. So, kailangan ay merong yung mga polisiya mo na babasa at nakikita at natatandaan ng iyong mga manggagawa. Mga ganong bagay. Tapos sa iyong mga binibigyan namin sila ng suporta sa packaging ng kanilang mga produkto. No? Papaano yun magkaroon ng barcode. Then, papaano din yun magkaroon ng nutrition facts. Yung nutrition facts, di ba yung nakikita nyo per serving? So, yun, sinusuportahan din namin yun doon. Oo. So, lahat, kahit kayo, kahit sino pa sa inyo, pwedeng lumapit sa D T I. Hanggat may programa pa kaming ganon, no? So, lapit lang kayo at matutulungan kayo ng D T I. Nang sa gayon, sa susunod na trade fair, hindi lang dito, no? Even sa Maynila, no? Si Mimaropa naturally. So, maisama namin kayo. So, yun, yun ang
Ayan. So sir, uh, mensahe naman po para sa mga bisitang nais uh, puntahan ng ating minamahal na Marinduque at gusto ni uh, sa mga gustong itry ang ating mga produkto at serbisyo.
So, uh, yeah, inimbitahan ko ang iba't iba nating mga mga kababayan, no, at, at kasama ng inyong mga kaopisina, kapitbahay, uh, boyfriend, girlfriend, oh, manugang na hilaw, na bisitahin ninyo ang aming lalawigan. So, madali lang naman siya ma- mapuntahan, ano. Uh, and then pagdating dito sa Marinduque, umikot tayo. Isang maliit na probinsya, hugis puso, kaya niyong ikutin. Dito na kayo magbisita iglesia. So, and then marami dito nga uh, mapupuntahan mga restaurant. Maraming masasarap na even ako, namamangha ako dito, no? So, meron din ako napuntahan dito, yung mga real authentic na Na Italian food, meron kayo dito mapupuntahan. So, masaya. Even me, parang uh, naninibago ako, probinsya ko ito, dito ako nag-aral at lumaki. Pero naninibago ako na maraming iba't ibang mga lugar na na dati-dati is walang nakalagay, uh, puno lang ang nakikita ko, now ngayon, punong-puno na ng mga negosyante, even yung uh, dito sa kabilang ilog. So marami, maraming mapapasyalan. And then sa gabi, pwede kayong uh, dumalaw dito sa, sa trade fair nito, sa expo na ito. At hindi lang naman ito dito sa Boac. Sa Santa Cruz meron din kayo mapupuntahan. Sa Gasan may mapupuntahan kayo. Sa Torrijos may mapupuntahan kayo, lalo na din doon sa Poctoy, nandun din ang trade fair. Trade fair along the beach. So maraming, maraming uh, ma, uh, masasayahan kayo. So maganda na po ang panahon ngayon dito, maaraw na. Nagsimula na uli akong magtagtak ang pawis. So dalawang araw kaming uh, walang ano, walang uh, puro puro tubig, puro ulan, no. Pero ngayon masigla na at uh, maluwag na, hindi na masyadong ano, hindi na kayo matatakot makisalamuha sa iba't sa, sa mga kasamahan natin dito. Okay, so yun lang aking mensahe. Inaanyayahan ko kayo lahat pumunta, bisitahin ng ano, ang Marinduque.
Ayan.
Tara na.
Tara na. Ay, so, bago po tayo magtapos, ay baka po nais meron kayong batiin ang iyong mga minamahal sa buhay.
So binabati ko yung mga uh, mga taga D T I ano, sa mga kasamahan natin na sa Maynila at saka sa mga ano, sa mga kaibigan, sa mga M S M E na tinutulungan namin. Hindi ko kayo iba nakikita, si Rowena ng Santa Cruz, si Rusty ng uh, Brillo, hindi ko kayo nakikita dito pa uli, no? So ito yung pagkakataon ko rin na makasalamuha muli yung mga M S M E natin. So, yun lang. At uh, isang banal na linggo ng Semana Santa.
Ayan. Maraming salamat po, sir. Isa pong karangalan ang ma-interview kayo ngayong araw. Mag-iingat po kayo palagi.
Okay, maraming salamat din sa inyo.
Maraming salamat po. Sige po. At ayan nga mga Marinduqueños, ating nakapanayam ang Assistant Regional Director ng uh, D T I Mimaropa na si Sir uh, Rudy Mariposque. At uh, tangkilikin na at ayon sa kanya, tangkilikin, tangkilikin natin ang, ang sariling atin dahil uh, maraming uh, dapat ipagmalaki dito sa ating probinsya, lalong-lalo na ang mga serbisyo, mga pagkain at ang magagandang lugar dito sa Marinduque. Muli, uh, para po sa iba pang detalye at impormasyon ay tutukan kami sa aming uh, Facebook page na Marinduque News at Uh, magbabalik po tayo sa ilang uh, mga minuto. Ako po si Hannabel R. Marquez, nag-uulat mula sa sentro ng Pilipinas.
Ang galing mo po. Tama desisyon po.